What's up guys? For today's video nga pala ay magwawashing ako ng aking alagang motor kasi sobrang nadumihan na ito kasi lagi itong ginagamit sa trabaho kaya dapat ko nang linisin. Awa naman kasi ako dito sa motor kong ito kasi sa isang buwan, isang beses ko lang ito malinisan kaya linisan ko hanggat wala akong pasok ngayong araw. Kuskus ko nga pala ito ng mabuti. Uray may katapintornan ay joke lang, sayang. Taiwan twenty ti may isa pintor tatan. Tuloy ko lang nga road nga linisan atoy motor ko hanggat malpas ko atoy nga obrak. Tapos na pala ako dyan guys na nagwashing kaya pinupunasan ko na. Tinatanggal ko na yung mga tubig na nakakapit para maging malinis na itong aking sidecar. Kasi naawa talaga ako dito, gusto rin siyang maging malinis kasi hindi niya naman ako pinapabayaan sa aking trabaho at sa aking paglalakbay sa araw-araw. Pinunasan ko nga pala ito ng mabuti kasi dami talagang tubig. Sobrang ko ata sa pagwarsik. Nagpatuloy nga pala ako sa aking pagpupunas sa aking sidecar at di ko to nga pala sa harap ako nagsimula at isusunod ko na lang sa likuran. Pare, pagpasensyahan nyo na pala ang aking pagtatagalog guys dahil natangkinan na kong Ilocano. Tapos na rin pala ako sa aking ginagawa dyan kaya ipababad ko na itong aking pagpupunas para matapos na aking ginagawa. Thanks for watching guys. Please like and follow my Facebook, YouTube channel.